Um, of course, ako'y nagagalak bilang uh, nagkakaroon tayo ng pagkilala sa ating nakaraan, no? Uh, parati nating pondo yung ating uh, uh, history o yung ating uh, tinatawag nating um, uh, pati pa yung pamana, no? So, uh, bahagi yan ng ating pagiging Pilipino at uh, sa paglalakbay uh, natin in the future, parati tayong guided kung paano tayo nahubog ng, ng kasaysayan. Kaya nga, uh, kahit na hindi kagandahan yung panahon at uh, uh, tuloy na tuloy yung event, walang makapipigil sa pagsiselebra natin, no, ng ating uh, uh, taunang uh, commemoration or itong ang unang sigaw ng Nueva Ecija. Uh, actually, napapanahon na na ang Nueva Ecija ay uh, uh, kailangang iharap, no, sa hindi lang sa buong Pilipinas, no, sa buong mundo, no. Um, bawat bayan, bawat probinsya may kani-kanyang ganda. Pero of course, uh, uh, merong natatangi na at maraming may pagmamalaki nga yung ating probinsya, ang probinsya ng Nueva Ecija. So, uh, uh, iba-iba naman ang klase ng mga manlalakbay, mga turista, no? So, uh, naipagmamalaki natin dito yung ating uh, yung ating agrikultura, no? Yung farm tourism natin, no? Kasi kailangan ang pagkilala sa turismo ngayon ay uh, hindi lang mababaw, no? Ang, ang, ang target natin ay sasabihin nila na iwan ko yung aking puso sa, sa bayan or sa probinsya ng Nueva Ecija. Ibig sabihin, uh, mayroong pagkakataon na babalik at babalikan niya yung kanyang experience. So, dapat malalim, no, ang ang uh, or may depth yung experience niya sa pag uh, uh, pagluwas niya dito sa sa Nueva Ecija.